Former President Duterte.
Magtitipon-tipon pa kami kasi on break kami ngayon at nakatutok kami lahat sa budget kasi baka kung ano na naman maisingit, nakita natin mismo yung NEP may mga kabulastugan.
Pero hoping pa rin po tayo na magkaroon ng possibility na house arrest pa rin for President Duterte.
Ay, hindi nawawala ang aming pag-asa na makauwi ang ating dating Pangulo kasi hindi naman na makatao, hindi naman makapilipino ang nangyari.
Pero ma'am, di ba nireject ng ICC?
Eh, ang ICC naman, yan ang kahuli-huli ang kaso nila. Kapag nawala pa yan, eh talagang mabubura na sila sa mundo. Kaya pagpipilitan siguro nila na manatili si Presidente Duterte sa kanila.
Ma'am, si Romualdez, willing daw siya na i-publicize yung kanyang SALN kung utusan siya ng ICI.
Eh, wala namang problema yung SALN. Ang tanong, totoo ba yun?
Yung SALN.
Totoo bang yun lang?
Ma'am, what do you think is the reason behind bakit humarap siya sa ICI? Anong nakikita niyo dito?
Hindi ko alam.
Pero,
Sa tingin niyo, handa
Panibagong script po yan.
Sa tingin niyo, handa siya mag-tell all dun, ma'am, sa ICI or panibagong ano na naman sa sarsuela?
Parang Korean telenovela, bagong plot twist. Wag muna tayong lumundag.
So ma'am, hindi mataas ang expectation niyo na may magagawa yung ICI to address itong anomalous flood control?
Na naniniwala ko sa mga members ng ICI, wag lang tayo magpaandar sa kung ano-anong gimmick dyan.